So ayan mga idol, good evening sa ating lahat. Sama sa pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, nagtry tayo mamana ngayong gabi. So mag night dive tayo. Bali dito tayo sa may Ando Island. Bali apat kami ngayon magkasama. Yun, pinailaw ni ni Otol. Si Otol, tapos si paring G C at si paring G R. Si ano, si Idol G P, pahinga muna kasi sunod-sunod yung pamamana niya. So tama lang yan na magpahinga muna para hindi bumalik yung karamdaman ni Idol G P. Salamat at nakakasisid na si Idol G P. Makapaghanap buhay na. So tabi na mga idol kung ano yung mahuli natin. So tagal na tayong hindi nakapag night dive. So ngayon lang tayo nakapag night dive kasi ano, yun, malaki yung buwan, maliwanag. So kunti lang yung sumasampa na ano, sa labay. Sana walang salabay ngayon. Yan mga idol, antabay. Ayan, salamat. Blue tail unicorn fish. Buena mano natin. Oh, pangalawang pala natin, pag ihaw pa rin. Yan. Yellowtail unicorn fish o bayarungan. Thank you Lord. Another bayarungan.
Ano mga idol? Kapana tayo ng ano, cuttlefish. Palambutan. Di pa kalakayan pero ayos na. Ng pangulam. Salamat Lord. Another pang-ihaw mga idol. Ah! Blue tail unicorn fish. Yun, thank you Lord. Another pang-ihaw. Bayarungon o yellowtail unicorn fish. Yun, thank you Lord. Ah, tatlong tira tayo. Salamat. Mga danggit.
Thank you Lord. Para tayo ng danggit. Grupo sana ito. Kaso sobrang ilap. Grabe, napakaliwanag kasi ng buwan. Kaya napakailap nila. Yun, thank you Lord. Another danggit. Yun, thank you Lord. Dagdag naman tayo ng danggit. Yun, thank you Lord. Another danggit na naman. Tawag namin dito, humihikay ang ganitong klaseng danggit. Yun, thank you Lord. Dadagdag na naman tayo. Dami sana nila kaso napakailap.
Yan, thank you Lord. Danggit na naman. Ah! Sayang nakawala yung isa. Salamat. <laughs> Nagdag naman tayo ng isdang ano, danggit. So ayan mga idol, bali, akyat na tayo. Lamig na. Ay, salamat. Na. Nakakapambinta, nakakapambinta na tayo. Libre na tayo sa ulam. Ah, up. Ah. Ano ba yung ibang kasama natin? Ito na, malapit na sila sa. So ayun mga idol, ito yung mga huli ng kasama natin. Ito yung huli ni parang G R, yung kapatid ni Idol G P. Ito naman yung huli ni parang G C. Ito naman yung huli natin.
Yeah.
<laughs> Ayan o, surahan na. <laughs> Anong klaseng surahan yan, idol?
Surahan na babae.
<laughs> Surahan daw na babae. Ano yan? You know, ang daming huli ni Utol. <laughs> Yung pang-iyaw.
Iya.
Hinarbis. <laughs>
Ano? Eat.
Kakalalitan pariswisan orak makakalalo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Ayan. Salamat at may sarap tayong pang-ihaw. Ito yung mga pangulam natin, mga pang-ihaw. Mga danggit. Ayan. Kiloin natin lahat kung nakailang kilo tayo.
Ang dami sana itong mga <laughs> danggit kaso sobrang ilap. Liwanag kasi yung buwan. Mga danggit. Ito, sarap ng mga pang-ihaw. Tataba to. Yan. Unang salang. Yan. Tatlong kilo. Tatlong kilo unang salang. Yan. Yan, naka-apat na kilo't kalahati din tayo sa kabuuan mga idol. Yan. Ito, pangulam na lang natin ito. Alanganin kasi yung laki. <laughs> Maganda pa pag ganitong kalaki. Medyo malambot pa mga idol. Ulam natin to. Tapos, siyempre itong mga pang-ihaw natin. Ulam natin eh. Sigurado matutuwa yung mga bata kasi paborito nila ito. Yan. Ulam natin. Ah, malapit na magdalawang kilo yung pangulam natin. Ito naman yung pambenta natin mga danggit. Danggit. Yan. one point seven five yung danggit natin. Ito naman yung unicorn fish natin. Alanganin. point nine. Samahin natin to. Parehas lang naman ang presyo nito. one fifty.
Ayan yung pambenta natin. two point seven five. Ah, times one fifty. So, ayan mga idol. Bali yung two point seven five times one fifty, may four hundred twelve tayo. four hundred ten na lang yan. Alanganin. Bali si tatay yung magtitinda nito. Si tatay kasi yung umaangkat sa mga huling isda natin.